Grabeng laf-lafan ni na Alden at saka ni Kathryn. Hindi ako nagagandahan. Hindi rin ako na-excite. Hindi rin ako kinikilig. Na. Wala. Wala akong nararamdaman. Hindi ko nagustuhan. As in, hindi ko nagustuhan. Hindi ko lang talaga nagustuhan kasi super na super na gusto ko. Kaso lang hindi ako makapanood. <laughs> Yun lang ah. Pero anyway, gustong-gusto ko manood. Pero, ika nga, eh, hindi talaga ang tamang panahon para makapanood. <laughs> Hintayin ko na lang lumabas sa may Netflix. <laughs> Yun lang. Basta, congratulations kay Alden at saka kay Kathryn Bernardo, no? Successful ang iyong movie. Kahit hindi ko mapapanood, kahit clip-clip lang yung makikita ko. Pero alam ko naman maganda ang istorya ng love story nyo. Yun lang. And God bless and good luck. Bye!